Puruganan dyan. Hello, mga P R G Boys, mga Chassis six one eight nine two Ilocos Norte.
Alright, yan ha. At sino susunod? Ay, bakit si Jennifer? Jennifer. Ayan, ha, Jennifer. <laughs>
Sir, bakit nga ba ang fresh ko? Sabi ni sir. Hmm? Ay, pansin mo din, syempre effortless to.
Oo, talaga?
<laughs> Yes.
Oo, si Jennifer, ano, ano masasabi mo sa weather ngayon? Mainit?
Yes, sir. Sobrang init.
Sobrang init. Oo. Okay, wala nang isa shout out?
Sobrang init. Ay, shout out nga pala sa nawawala kong I D. <laughs>
<laughs> I D. Anong klaseng I D yan, ha? School I D?
um, yung I, school I D po, library and I F M.
Ano bang kulay, kulay no naka sa pouch, sa wallet? Bigyan mo ng, uh, ay ganyan.
Ganito, sir. Mismong ganito po yung natanggal.
Ganyan mismo. Yan, pakita mo.
<laughs>
Ganyan, ano, may I D. Alright. So, ganyan talaga lahat-lahat. Saan mo naiwan?
Yes, sir.
Saan mo na, ano, hulog?
Hindi ko nga alam, sir, pero alam ko around Batac lang po, sir.
Sa Batac. So, mga taga-Batac, baka meron kayo na pulot dyan.
Baka naman,
Dalhin niyo lang dito sa I F M o kaya dalhin nila sa school ninyo.
yes, sir. Or i-contact nila ako, sir.
Alright, sa inyong College of Arts and... Alright.
Thank you po.
You're welcome. At si Kirsten, ano masasabi mo sa ating topic this afternoon kung bakit ka fresh?
Aba, natural, aircon lang, walang filter.
Talaga? Hindi ka gumagamit ng filter? Filtered water lang. <laughs>
Pure aircon lang.
May filter. Alright. So, sino sa shoutout natin?
Shoutout nga po pala sa mga dormmates ko dyan. Integ Sunset Damdaman, guys.
Alright.
Ay,
Talaga, buti pa kayo magsa-sunset. Magsa-sunset kayo. <laughs>
Shine shit. <laughs> Shine shit.
Alright, sa I F M, ang inyong pinapakinggan, ang inyong istasyon ngayon, mga idol.
ninety-nine point five.
I F M.
Ang idol kong F M.
Supay, ah.